So mga insan, good morning! Ito na naman tayo. Magsisimula tayo ng day five of our vlogging. Let's go! Let's go to the work with the insan. And bayaw, you know, mayroon na konti snow sa truck, pero no problem. Palamig ng palamig everyday. Pero ilalaban natin to mga insan. Wala tayong pakialam, malalakas tayo. A sip of coffee muna yan. Sarap. Tapos tignan yung mga bahay sa likod. Mga Indiano na insan yung may-ari niyan. Magmamanifest lang tayo. Babalik ako ng Canada ulit after three years. Bibili ako ng ganyang kalaking bahay. No problem. Paghihirapan natin yan. Kaya manood kayo lagi sa akin, insan, okay? Yeah, so Punch, doing the work, yeah?
Yeah, yeah.
Come on, man. Show them how you work.
उधर बना सकना।
Come on, man. Let's go.
Yeah, yeah.
Come on, come on. Tangina, parang gangster to dito. Let's go, man.
Yeah, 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 yeah.
Let's go. Bahubali. <laughs> Tangina, lakas ng confident ng taong to, guys. Solid. Sobrang confident na ito, oh. So parang may nasirang switch sa shop niya. Tapos pumunta siya sa shop ng friend niya. Tapos sinabi niya, sirain niya yung bagong machine ng kaibigan niya para makuha niya yung switch. At ito na, pinupunit na siya at hinahayaan lang siya ng mga kaibigan niya. Let's go. So yun yung kailangan niya sa na switch, oh. Tatanggalin niya sa bago. Game, game yan. Let's go.
Yeah, ਆ ਦੇਖ ਰਹੇ ਲੱਗਦੀਆਂ।
Habang pala, painit ng painit yung katawan niya, palakas ng palakas yung amoy niya. Real talk mga insan, sumasakit na nga yung ulo ko pero maayos sa tao kasi to from the heart. Kaya ano mo yun. Pero malakas na amoy niya ni insan, sobrang nagsakit ulo insan. Whew, baka sinasabi niyo, sinasabi ko lang for the views, hindi. Malakas talaga. Sinabihan ko siya kanina bro, sabi ko medyo may amoy ka. Eh, nagpapabango naman ako. Oh my God, yung utak nila, pabango lang. Wala na gamit sa kilikili yan.
You have to say like that.
Yeah.
Anything else?
Uh, three crispy chicken wrap.
Okay.
Yeah, that's it.
Do you want a bag for your apps?
Yeah.
Okay, got it. Driver, please.
Okay, thank
Insan, trying, trying na trabaho yan. Punit-punit na natin yan. Sobrang nag-enjoy ako dito. Nakaka- nakaka-relax. Siyempre, nag-work. May ginagawa, busy ka. Punit-punit, cutting-cutting na yan, mga pieces. Insan, yung kapatid ko, luto na chapati na patatas. Pakita mo na patatas! Ito na mashed potato, meron sibuyas, sili. Yan ang lagay niya na sa tawa, mga insan. Ito ang ready-made product. Mekos, mekos mo na yan!
Tingnan na yung lap, lapit naman.
Mekos, mekos, mekos mo na yan, insan!
Ang lapit naman sa mukha, yung sa makita yung mga pores.
Let's go. Okay lang yan. Be proud! At least totoo tayo, di tayo peke.
Tignan mo to, talent.
Let's go. Let's go!
Go!
Hanggang dyan lang yung utak mo, girl.
Ang ina mo, gago.
Today, tonight, magluluto ngayon si Tito ng chicken. Papakita natin sa inyo step-by-step process. Itong si Tito ko, sobra na magaling na magluto yan. Tito, Tagalog mo na yan.
Okay, luto ako mamaya. Sito kaya lahat.
Yay!
Okay, tingin nyo. Papakita ko sa inyo isa-isa yan, okay? Chicken. Minsan yung tita ko na detective. Medyo low blood ngayon.
High blood, tama. Low blood, high blood.
Guys, ang mission namin is bibili kami ng ingredients para sa lulutuin na chicken. Tonight, chicken. It's chicken day. Huh? Chicken. We gonna eat chicken, protein chicken. Hmm? You wanna eat chicken?
Yes, chicken.
Yes, chicken. Hmm. You wanna eat chicken?
Yung asawa ko di marunong magtagalog, guys.
Pero yung ito, yung, yung kapatid ko na to, walang utak. She pretends that she have a brain, but she has no brain. She, she, the, the, the brain is dead. No utak. Mm-mm.
Give me a paw. Give me a paw.
Are you guys okay?
Stand up! Stand up!
Are you guys okay? Mental health very good?
Oh, excuse me. <laughs> Huh?
Diyos ko Lord, ano-ano yung mga binibenta nila? Pickled eggs in vinegar. Ayan, cho. Hmm, ano kaya lasa nito, no? Bombay biryani! Bandi masala! Ay, nako. Sana ibang bansa na lang pinuntahan ko. Boring talaga dito sa Canada. Walang kwenta. Huwag niyo mamasamain, insan. Pang trabaho lang dito, hindi to pang pasyalan. Sayang lang yung oras niyo dito. Siguro for them, inisip lang nila, kinikita nila yung dollars. <clears throat> Kukompute mo sa Pilipinas, forty-two point four zero. So yan mga insan, sobra na pagod na insan nyo yan. Hindi ko na na-video tuloy yung pagluto na chicken. Gusto ko na matulog. Sobrang pagod na ako. Sobra na, ewan ko. Wala ko gana muna yan. Good night mga insan. I'm sorry, hindi ko muna feel. Bukas na lang yan try ko.